Good morning mga ka-farming. Ito po ngayon ay naglilinis po tayo ng ating balag. Pag-grass cutter po tayo. Ayan po, kasama ko po ang aking anak na nililinis na po for preparation ng ating balag. Yan po ang pinagtaniman natin ng sitaw. Ay, matanda na po. Uh, nakakakuha pa rin po tayo kahit papano. Nililinis po natin para pagtaniman natin ng upo. Ang preparation natin para sa upo. Pagkatapos po natin na grass cutter yan, i-sprayan po natin ng pampatay ng damo para po malinis na po yung ating pagtaniman. Tataniman po natin ng upo yan, tapos sa gilid po niya ay okra. Sayang po yung space niya. Halos matibay naman po sa ulan ng okra. Yan po, at nakakailang linya na po tayo sa pag-grass cutter natin. Pag natapos po yan, uh, lipat po tayo dun sa ating mga patola, dun sa kabilang balag mga ka-farming. Ayan po, uh, halos matanda na po ang ating mga sitaw. Halos nakakuha na lang po tayo ng mga ilang kilo po dyan mga ka-farming. Nasa fifty to sixty kilos na lang po ang nakukuha natin dyan. Uh, dinideliver pa natin sa market. Mga ilang pitas na lang po yan. At magre-resign na po ang ating mga sitaw. Ayun naman po mga ka-farming, ang ating mga bagong tanim na okra sa isang pinitak. Halos tubo na po lahat. Ayan po ang ating mga halamang okra. Ang variety po niyan ay smooth green na okra. Diyan po, uh, tatanim po natin dyan na upo. Ang variety po ay Mayumi ng East West. I-prepare na po natin. Ito po yung kabila po yung pinaggapasan natin. Pag natuyo po yan, uh, araruin na natin para preparation para sa ating ampalaya. Pero pag hindi pa po tumigil ang ulan, uh, diretso na po palay yan. Halos sunod-sunod po kasi ang ating mga bagyo. Ayan po, uh, matubig pa.
Ayan po, pag natapos yun na patuyuan natin, tatanim po tayo dyan ng ampalaya na mistisa. Doon sa bandang baba po, palay po doon kasi medyo dyan po sa babang yan, yung inaararo, medyo mababaw po dyan eh. Kaya kailangan natin ng taniman ng palay. Pero dito sa taas po, sa tabing kubo natin, uh, tataniman po natin ng ano yan, ampalaya. Bali, ilang balag po yung ating preparation para sa ating gulay. Bali, apat na balag po yan. Uh, upo, ampalaya, at saka po uh, patola. Yung pong dalawang balag na yun, parehas na upo. Ayan po, uh, inaararo na po ni tatay yung ating preparation sa ating pagtataniman ng ating mga gulay. Thanks for watching mga ka-farming. Please subscribe and click the notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga video. Salamat. God bless. Mabuhay.